Ito ba yung sinasabi nila ng matatanda na ang unang-una mong liligawan ay yung biyenan kaysa sa iyong nililigawan? Sa aking palagay, tama yun. Dahil dun mo lang makikita kung, ka, kung papasa ka sa kanila, sa kanilang mga ugali, sa kanilang mga attitude. Dahil sa iyo ipagkakatiwala yung kanilang mga anak. Swerte mo kung mabait yung biyanan mo. Eh pero yung mga biyanan na ano, na matatapang, pagtiisan mo, pagtiisan mo na lang, pagtiisan mo na lang sapagkat pagdating ng panahon, sa'yo ipagkakatiwala yung kanilang mga anak na babae. Pag na may narinig ka na masama sa sinasabi nila, pasok sa isang tenga, labas sa isang tenga. Ganun lang. Na ano, kasi doon mo lang, doon ka lang titibay ang loob mo. Kung susuko ka sa magulang, lalo na kung lalo, eh di lalo na sa inyong pagsasama sa habang buhay ng iyong kakasamahin. <clears throat> Dahil sa iyo ipagkakatiwala yung kanilang mga anak, kung tama ba ang pinagkatiwalaan na magiging asawa ng kanilang mga kabiyak na kabiyak. Tama ba yung pipiliin ng kanilang mga anak sa pagdating ng panahon? Dapat pagtiisan mo. Kahit anong sabihin nila. Kahit ano, kaya nga sabi ko sa inyo, sa pasok sa isang tenga, labas sa isang tenga. Pasok sa isang tenga, labas sa isang tenga. Eto pa, yung sinasabi nila, sin- yan, bakit yung lalaki yan ang pinili mo? Wala namang sil- wala namang silbi yan. Wala namang mapapala ka dyan. Sabi, kung may narinig ka ng ganun, wag mo nang wag mo naman, wag mo nang pansinin, wag mo nang anuin. Dahil tiisin mo lang. Dahil hindi naman sila ang pakikisamahan mo sa habang buhay. Yung nililigawan mo, yung iyong magiging asawa, magiging kapartner sa habang buhay. Kaya yung pagtitiis, part of your life yan na di na pinagdadaanan ng dalawang, dalawang mag-asawa, dalawang pamilya, isang pamilya. Kaya ang papayo ko nga sa'yo, tiisin mo lang. Dahil hindi naman sila, dahil hindi naman sila yung makikisama sa habang buhay. Wala, huwag kang ano, huwag kang magpa-apekto. Kahit anong sabihin nila, kahit anong sabihin nilang masasakit sa'yo. Ka- kaya nga sabi ko nga, pasok sa isang tainga, labas sa isang tainga. Parang ganun, wag mong kikimkimin. Pag ka na magtatanim ng galit sa kanila.